Angel, ibuhat sa Dios labaw sa tao. Labaw sila kibalo sa tao. Ang tao, ibuhat sa Dios ubus lang sa angin. So meaning, kitang tao, we are the bridge between the spiritual world and the material world. Ano man, naatay ka lang, kinahiyan sa angel na dito mamatay. Naatay lawas, kina iya na sa mga hayop magsakit, mamatay, ugon niya madugtan. Pero, undo, naatay nawas, sama sa mga hayop, na sa Diyos, labaw lang sa mga hayop. Doon ka lang, sama sa mga angin, dibuhat na sa Diyos, ubus lang sa mga angin. Nakaroon. Unang nakasala, ang anghel sa pagpanguna ni Lucifer. Nga naman, hindi mong yun sila mapasahin tungod sa kataas nila ka sa sala na ilang ipili. Kasi buong di pasabot sa taas ka ka ibalo. Atong ah, balao, kung nang usa katao ang o ang nagpatay buang, ah, natural, huwag sala ang buang, di siya mapreso. Ano man, tungod kay ang iyang kagawasan, ang iyang private, huwag mag-control niya Apan kung ang maong tao, why diferensya siya sa uto? Dipindi sa mga merito sa kaso kung ang kaso ngayon ay mo, ba? O marder ba? Doon ay mga elemento, gano'n so, sa anana. So pa, nagdipindi ang sala sa mga eliminto o sa kahibalo. Nang kay ang anghil, labaw magkahibalo. Sa tao, Pusak ka mo mga kahiba ng no, ilang nahimo. Kay kailabaw pa ang tao, mauna na inundan, nga dikil sila pa tayo. Apan sila si Adan o si Eva? Nag-text nato karoon. <laughs> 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 si Adan o si Eva? Doon na sila ay kahiba no, Ubus ng angin. Apan ang ilang kahibalo. No? <laughs> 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 ang ilang kay Malo, kadungdong mo o kaniniang, kuhan? Kadungdong mo mga santo sila si Padre Pio. Sila si Padre Pio. Tara si Padre Pio. Pagdukol ni Carlo Waitiwa, mapari pa kaniyan ikaw si Padre Pio. You will be elected as the good hope of the Catholic Church. <laughs> Iyan ni Panag na, na si Cardinal at uh, si Father Carol Waitiwa, mahimong siyang tupapa. O mahimong siyang tupapa, pinaage, o nagdala sa nalang uh, uh, na huwag polisikan, di ba? So sa ito pa, Kana na kay Balo, nagigunitan ni Padre Pio, nga bisan ang mga umpisan pa, may bawaan niya. Usay sa na. No? Natoy, natoy kinini ang babae nga mga pisang, iyan yung ilakang, iyan yung inan, murderer ka, murderer ka. Sa tingala, ang babae ng murderer na ko. Tungon kayo nakita ni Padre Pio, ang ni mo ka mga anak na imural, puros na may impyerno. O tumot kayo wag kayo Mujas, ikaw mo inundan sa pagpatay nila. So, nanong mo lang na inunaan naman ang kahibalo no, ni Padre Mio, tungod kay sa iyang kabalaan na balik niya ang kahibalo ni Nari Adan o Iba na nahanaw tungod sa sala. Tungod niya Anang ni mo ang kahibalo ni Nari Adan Eva, Iba, maunang ang kamatayon ni Kuyana sa tibuok kalibutan. Roma 5.23 Nakasala ang tanan, huwag ang bayad ni mong kamatayon. Apan, kana ka kahibalo, nawala na gumikan sa sana. So tungod kay ang tao, upos man kay itandi sa yawa, na mga anghel, mauna ang Diyos, wag yung sa anghel, tungod sa kadakuk nila sa lubagon, sa kadakuk nila kay Balo, ang tao, ang ikawang persona sa Diyos, nagpakatao, aron ang tao, luwas. mo na na ang ang anghel, kaya magkanya, hindi magkanya sila may tapong luwason, eternal damnation naman sila, himungon ko to sa anghel, asa sa as yawa, ang tinguhan nga katong sa Diyos, hindi mo ato na sa Diyos. Tinaagay sa sala. O na, himungon uh, na na, o na, mingon ang, ang Diyos, alas mga bininyagan, pag-ampung, pag-tukaw, ano, uit die de dieping komen we de oost van de